Oh, yun, dami. Hindi nakikita. dito na biak na itong lugar na Bakit sinabing biyak na bato, brother? May nabiyak ba na bato rito? Ito po, ito po mga Tapos, tapos siya naging kwan siya, dinaanan siya ng tubig, tapos nabiyak po siya sa gitna. Kaya daw po siya tinawag na biyak na ba. saan yung kalahati niya? Hindi po, ay, ito po yung mga tipak-tipak niya pa lang tipak -tipak po. Tipak-tipak, yung kalahati na ano-ano. ano. ano, ano. Ayun, oh. No? Hindi lang po siya nahati puti, kung baga na kami ingat na po tayo dyan. Pwede naman po tayo magkulit. Paniki yan? Alin? Mga puti-puti po. Hindi. Yan po yung gabi. Hindi, kulay lang ng bato. Oh, bawal pang bawal na yung magkaroon pa ng pangalawang tanga. Ha? <laughs>